Good evening sa lahat. Mary Susan Vergara, hello. Bessie, Vivian, Perlita, Lorna, Lai, Lorna, Virgie, hello. Good evening, good evening. Cherry, ano? Cherry, Cherry. Good evening, Tita Nora. Emilda, good evening. Na ano lang ako, nakikurious lang ako. Maraming na nagsabi sa akin na may pinagsasabi siya behind my back. Aloha, punta ka dito. Sagutin mo yung tanong ko, Aloha. Direct to the point na ako sa'yo. Bakit mo ako sinisiraan kung kani-kanino? Alma Bordeos, good evening. Pasok, pasok. Paki-share-share muna. Padami tayo. Gusto ko lang magtanong. Bakit sinisiraan mo ako sa ibang tao dahil hindi lang kita napahiram ng pera? Carmencita, good evening. Josh, good evening. Testa, good evening. Nelly, hello. Mix Molino Angel Warriors International, hello. Emelita, good evening. Cara Acosta, good evening. Padami muna tayo, pa-share-share muna. Habang nag-aano.
Alma Borneos, Ninang Susan Vergara, I love you. Hindi ko lang maintindihan eh. Wala akong ginagawang masama sa'yo. Bakit kailangan mo ipagsabi sa kung kanino, kung kani-kanino na nasa chat mo? Diba?
128.
Amelita Puso, good evening. Pasita, panay parinig po ni Hating Gabi. Kaya nga eh, hayaan mo na sila, lahat naman nagpaparinig. At yung ano rin ni, ano, ni Taliling, hintay ka lang. Araw-arawin mo lang yung picture ko, ha. Gemma Lopez, good evening. Annalyn, good evening. Araw-arawin mo lang yan. At niyayabang mo ngayon yung ano mo, yung views mo. Uy, hindi kami ulol para hindi malaman. Ubusin mo lang pera mo, kakabush. 1,000 views, tapos yung like mo 200. Ano yun? Robot? Hindi, gusto ko siyang pumasok, tatanungin ko siya. Kasi ilang tao na nakapagsabi sa akin na sinabihan niya rin ng ganyan. Tapos ngayong gabi may nalaman rin ako na may pinagsabihan rin siya. Di sana ako magla-live eh. Kaso lang parang hindi na maganda yung nananahimik lang ako, sisiraan ako behind my back. Bakit? Responsable ba kita? Hindi, anong pinagsasabi mo may pinipili ako sa tinutulungan ko? Ikaw may anak, dapat ikaw ang tulungan. Bakit? Inutusan ba kitang magkaanak ka? Ano ba kita? Kapatid ba kita? Kamag-anak ba kita? Or ano ba, may utang ba ako sa'yo na kung mag-a-approach ka sa akin maghiram, kailangan kitang pahiramin? Hindi pwedeng maghindi? Ganun ba? Hindi ba pwedeng hindi kita napahiram dahil may gagamitan din ako ng pera ko? At that time, pinaliwanag ko sa'yo, sabi ko nga, "Sorry, Aloha, kasi pupunta ako ng Hong Kong. Laking gastos ko." Ano pa ba yun? Mali pa ba yun? Huwag mong sabihin may pinipili ako sa tinutulungan ko. Ha, Aloha. Dito lang tayo nagkakakilala sa socmed. Wala akong responsable sa'yo na kung manghihiram ka, kailangan magbigay ako sa'yo. Di ba?
Huwag ganyan. Hindi ko dinadamay yung anak mo dito, pero ginagamit mo yung anak mo para sabihin na mali ako dahil hindi kita pinahiram na may anak ka, di ba? Bakit? Inutusan ba kitang magkaanak? Ano ba kita? At wala ba akong karapatan maghindi sa nanghihiram sa akin ng pera? Paano kung wala akong pera, pipilitin ko magkapera para mapahiram lang kita? Diba? Hindi naman siguro lahat responsable ko. Pati ang pamilya mo. Pamilya mo yan. Bumuo ka ng pamilya mo, responsable mo. Huwag mong iasa sa iba. Hindi maganda na hindi ka lang napahiram. Lahat ng mga tao, pinaalam mo may pinipili ako. Hindi lang ba pwede na the time na nag-approach ka sa akin, wala akong pera? O may paggagamitan ako ng pera ko? Obligasyon ba kita? Kapatid ba kita? Pamangkin ba kita? Kamag-anak ba kita? Hindi maganda eh. Ako nananahimik ako. Pero ilang tao na nakapagsabi sa akin na pare-pareho ang sinusumbong sa akin. Obligasyon ba kita? Sagutin mo ngayon. Obligasyon ba kita? May utang ba ako nga dapat kung anong hiramin mo sa akin, kailangan kong ibigay? Ano ba? Ano bang gusto mo? Marilyn Cobar, good evening. Pasita, good evening. Lourdes, good evening. Dinky 24, good evening. Ah, nagugulat ako sa nalalaman ko eh. Kahit isipin kong naggumagawa lang ng story yung nagsasabi sa akin. Pero pare-pareho ang sinusumbong na sinabi mo sa kanila. Armelita, good evening. Pare-pareho yung sinusumbong eh. Matanong ko lang, obligasyon ko bang magpahiram kahit kanino dito? Hindi ba ako pwedeng humindi?
Eva CD Channel. Tita Nora, mega love shoutout, late na ako. Okay lang. Bingkit, pa-shoutout sa Six Angel. Akyat Bahay Gangs. Pasok kayo. Hindi. Nakakaano ka na eh. Ano bang pinaglalaban mo? Sa totoo lang. Bakit? Nang gumawa ba kayo ng asawa mo ng anak? Nagsabi ka ba, "Oh, Tita Nora, gagawa kami ng anak"? Para ganunin mo ako sa ibang tao na siraan dahil hindi lang kita napahiram? Hindi ko lang na, ano, nasunod yung gusto mong manghiram ng pera ka, ng pera? Oo, si Aloha, hindi ko i-ano dito. Gusto ko siyang pumasok dito, sagutin niya to. Bakit kailangan mo akong siraan kahit kanino? Ang dami, ang dami na eh. Hindi lang isa, hindi lang dalawa eh. Nanay Jores, pagpasok ko nakakita ako ng gwapo kaagad. Ah, yep. Hello, Dulo. Nanay Joros, love you bilang.
Hi.
Nanay,
Love you, Nanay Joros.
<laughs> Tiada pigi sini tuh. Ba? Evelyn, ask ko lang, Miss Nora, yung bang dating girlfriend ni AC na si Jelay, eh, ang apelyido ba is Lopez? Parang yan ang ginagamit ni Jelay sa FB. Kasi nandoon kasi kay Taliling ay. Hindi. Si Jelay Lopez, si ano yan, asawa yan ni ano, ni BPM. Si Jelay Lopez, asawa ni BPM yan. Hindi yan si Jelay na girlfriend ni AC. Jelay Lopez, si ano yan, asawa ni BPM. Elena. Hello, Ma'am Nora. Good evening. Dali si Nanay Joros. Eva CD Channel, Nanay Joros. Gandang hapon. Alma Borders, hindi si Angel. Si Jelay yun yung ano, si Jelay Lopez. Si Jelay yung asawa ni BPM. Eva CG. Hindi eh. Nagugulat lang ako. Una, isang tao. May pangalawa, may pangatlo, may pang-apat, may panglima, may pang-anim, may pangpito. Ngayong gabi may nalaman na rin ako. Diba? Bakit ganon, Aloha? Matanong ko lang, sagutin mo to, responsable ba kita? Ano ba kita? Huwag mong sabihin may pinipili akong tulungan. Hindi ba pwedeng na the time na nag-approach ka sa akin, may problema rin ako? O may gagastusan din ako? Di ba? Wala akong responsable dito.
Hindi ko kayo responsable. May karapatan ako kung sinong gugustuhin kong bigyan. Yun lang yun, o sinong gugustuhin kong magpahiram. Huwag mong gamitin yung anak mo. Nananahimik ako. Ayaw mong tumigil, lahat na lang. Lahat ng nakakausap mo o napi-PM mo, yan ang sinasabi mo. Perlita, hello. At saka nga pala, sa mga kabunsuan dyan na hindi pa nakapanood ng upload ni Bunso, manood po tayo ha, mga kabunsuan. Helen, Gemma, hello. Hindi ko magets kasi wala akong ginawang masama sa'yo. Wala akong ginawang masama sa'yo. Bakit nagawa mo akong pangsiraan sa ano, sa mga nakakausap mo? Sagutin mo tong tanong ko, Aloha.
Apa?
Responsable ba kita?
Totoo lang.
Paanak-anak ka, hindi mo kayang buhayin o hindi mo pwedeng gampanan ang obligasyon mo?
Ha? Hindi kayong sasakay sa tulang. Ito na.
Ha? Hindi ka lang mapahiram, may pinipili. May pinipili man ako, wala kang pakialam na doon, pera ko. Kung sinong gusto kong pahiramin. Pinaghirapan ko. Di ba? Manghihiram-hiram ka, tapos pag hindi ka pinahiram, masasaktan ka? Ano yun? Kaya ko magsalita sana sa'yo, Aloha. Alam mo yan. Ni minsan hindi kita binanggit sa live ko dito. Pero paulit-ulit mo akong sinisiraan sa mga taong nakakausap mo.
Ayun nga eh, Emelita. Carl Acosta, napanood ko na, Ma'am Nora, nakapag-comment na nga ako eh. Salamat. Jenny, ako tapos na nanood. Bagong vlog ni Bunso, Ma'am Nora. Feli, Feli Shell, hello, Tita Nora, hello. Maria Cecilia, Sis Marcia Gutierrez, hello. Alma Bordeo, Sis Marilyn Cubar, hello. Hindi, nakakasakit kasi. Hindi mo lang napahiram, sisiraan ka. Hindi lang sa isa, dalawa, tatlo, apat, lima eh. Ito sagutin mo, Aloha, responsable ba kita? Kapatid ba kita? Kamag-anak ba kita? Na kung hihiram, magbibigay ako kaagad? Hindi kita kaano-ano, dito lang kita nakilala sa ano, socmed. Kaya wala kang karapatan husgahan ako kung sinong gusto kong pahiramin. Ay pinipili daw ako, hindi ba pwedeng that time na nanghiram ka, wala lang talaga akong pera? Narinig ko ba, hindi naman po tama na manira ka ng tao na dahil lang hindi naibigay ang gusto mo. Kaya nga eh. Tsaka sa totoo lang, Ryan, hindi ko responsable pamilya niya. Hindi ko responsable magpahiram sa kanya. Dahil hindi kita inutusan na mag-anak ka. Responsable mo yan. Dapat inisip mo yan ng time na hindi ka nagbuo ng pamilya mo. Kung bago ka bumuo ng pamilya mo, inisip mo kung kaya mo bang tustusan. Yun lang yun. Huwag pati ako idadamay mo. Sisiraan mo dahil hindi ka lang napahiram, may pinipili akong tulungan. Ayun. Manay, ako po ay manghihiram sa'yo. Madam Nora, Madam Nora ka dyan, Nanay Diyos, paluin kita, malapit ka nang pumunta dito. Kay Midnight at Mercy ka manghiram. Aloha. Jenny Lynn, hello, Beseno.
放几楼啊？OK。
Jenny, maging mabait ka sa kanya. Sa kanya, ilang beses mo yan. Kaya nga eh. Kahit may tampo ako sa kanya, hindi ako nagsasalita. May narinig ba kayong salita dito? Pero ngayon, sa huling nalaman ko ngayon na ang dami pala pinagsasabihan niya ng ganyan. Pare-pareho. Pare-pareho yung sinasabi niya, may pinipili daw ako na tulungan. Tragis na yan.
Ito lang, isang sagot para matahimik ka. Wala kang pakialam kung sinong tutulungan ko. O totoo man may pinipili akong tutulungan, wala ka nang pakialam doon. Pera ko yun. Hindi mo pera.
Ha?
Kaya nga eh. Kasi that time, nanghiram siya, October yata yon, tama-tamang pupunta na tayo ng Hong Kong. Alangan naman ibigay ko sa kanya yung babaunin ko pa Hong Kong. Hindi ba pwedeng gipit din ako? Hindi ba pwedeng time na nanghiram siya sa akin, wala akong hawak na cash? Minda Ong, hello. Corazon, hello. Evelyn, hello. Jenny, hello. Bingkit, yan ang sakit ng tao. Pag hindi napahiram, galit pa, paraan, may alam ako niyan, tita. Kaya nga eh, di ba? <coughs> Pinalagpas ko eh. Isang tao, dalawang tao, tatlong tao nakapagsabi sa akin. Ellen Yap, kenapa itu tiada lah? Sudah makan kah, Ellen Yap? Pati anak ko pumasok. Yung anak ko nanonood. Perlita, di pinupulot ang pera. Isang hiram lang, nandyan na, aloha.
20.
Kaya nga eh.
Lagi?
Sayap bawang puti, satu. Okay.
Satu hijau.
Nangungulit yung anak ko, oh. Esther Tatoy, hello. Melinda Ong.
Saunyo. 20.
Experience ko po yan, Tita Nora. Oo nga. Sudah makan? Hahaha, belum. Tita Nora, pahiram pera. Eh, tayo.
Kita minum
Tayo ko ng lotto kapag nanalo ako. Taya ko ng lotto. Pag bahala ka sa buhay mo, susugal mo lang pala eh. Pesa na, bahala ka. Ellen Yap, belum lagi saya makan. Pati yung anak ko pumapasok na. First time yung isa kong anak pumasok. Di ba? Linda Ong, mega love shout out, Tita Piseno. Tamsak-tamsak kayo dyan. Belen, good evening. Arlene, good evening. Susan Vergara, Tita Mina de la Cruz, Delia, Ma'am Susan Vergara, hello. Ellen, makan na. Masih kanyang, ayak buka.
Dia 26. Hah? Dia goreng basah susah sekali.
MC Smile, Ate Susan Vergara, hello.
Ini basah.
Ah, sagutin mo yan, Aloha, ha?
Berapa?
Dahil ako wala akong ginawang mali sa'yo. Huwag mo ako sinasiraan behind my back. O, English yan.
Dia tuh alam.
Alma Bordeo, 60 MC Smile. Bingket. Elin Yap, good evening.
Hah?
Ini atas nasi.
Dia lagi nak rutin lagi.
Oh, sudah, sudah di dapur.
Hah?
Sudah saya antar.
Nanay Joros, pwede Tito Star na lang hiramin ko? Pwede naman, Nanay Joros.
15.
Elin Yap, good evening. May ipin, Tita Susan Vergara, hello.
Kerja atas dia salamnya. Cuma kita dia tidak mau ikan, dia mau salamnya.
Cepat, cepat. 15 juga.
Elizabeth, hello, Ma'am Masra Gutierrez, love you. Hindi ko maintindihan yung mga tao eh. Delia, Tita Nora, pahiram patayo ko. Patayo ko mansyon. <laughs> Deseno, Sisi Alma Bordeos, manghiram tayo ng pera kay Tita Nora para makabili ng pagkain, Sisi. Hindi, nakakasakit lang kasi. Mula sa umpisa nalaman ko na yan. Pero nanahimik ako. Wala siyang narinig sa akin. Pero paulit-ulit, eh, ibang-ibang tao, pare-pareho yung sinasabi niya o sinusumbong niya. Hindi naman pwede sigurong manahimik na lang ako, di ba? Paulit-ulit na eh. Day Jasmine, hello. At saka sa ano pala, sa meet and greet sa Singapore, sa mga kabunsuan dyan na gustong bumili ng ticket, PM, PM nyo lang ako or yung ibang members ng group ng ano, ng Singapore. Sa organizer, pwede kayo mag-PM. Kung gusto nyo sa akin mag-PM, pwede naman. Kahit hindi kayo makapunta, tulong na lang kay Bunso sa charity ni Bunso. Mga kabunsuan ha. Sino yung may kaya dyan or kayang bumili ng ticket ni Bunso, 50 Singapore dollar lang. Makakatulong na tayo sa charity ni Bunso. Binky 24, kumpleto ang Six Angel, Akyat Bahay Gangs. Thank you. Tamsak kayo dyan. Evelyn, feeling ni Aloha na siya ang ko sa iyong nangungutang. Ang hirap pa niya pang nanghiram mo tapos bayaran na marami ng rason tapos sila pa ang galit. Hindi kasi, that time kasi, sa totoo lang, hindi naman na ayaw ko siyang pahiramin. That time kasi pupunta ako ng Hong Kong.
Kailangan ko ng cash. Sinabi ko rin sa kanya, nag-sorry. Sabi ko nga sa kanya, sorry Aloha, hindi kita mapapahiram. Pupunta ako ng Hong Kong. Mary Jean, good evening. Esther Tatoy, hello po, Ma'am Peseno. Delia, hello. Di ba? At sana, lagay natin sa utak natin na wala kaming responsable sa inyo. Ah, may sobra kami, pwede kaming magpahiram. Sana, pag nag-approach kayo sa ibang tao o kahit kanino, huwag kayo magalit kung hindi kayo mapahiram. Di ba? At huwag mong gamitin yung anak mo na may anak ka. May pinipili ako. Dapat ba kung may anak ka, ikaw yung ano ko, priority kong pahiramin? Ganun ba yon? Tita Nora, lahat ba ng defenders pupunta ng SG? Oo. Yung si ano lang, si Papa Tris, ano pa, hindi pa sure. Pero yung iba pupunta. Josephine, tapos na po. Tapos na po ako manood ng vlog ni Bunso. Salamat, Bunso, sa pag comment ko sa heart. Yung hindi pa nakapanood ng vlog ni Bunso, manood kayo ha. Ako tapos na ako, nakadalawang ulit na ako.
Ini.
Hindi lahat ng oras. Hindi lahat ng oras mayroon ako, may cash ako. Kaya sana wag sumama yung loob mo. At sana stop mo na yung paninira mo sa behind my back, sa likod ko. Aloha. Sana stop mo na yan. Lisa 25, ang saya ng buong vlog ni Bunso. Kaya nga eh. Dahil Yasmin, comment and share. Delia, dan na Tita Nora. Salamat. Jocelyn, katatapos lang manood ng vlog ni Bunso. Salamat. May ibin, tapos na ako manood ng vlog ni Bunso. Tita, nag-comment na nga ako. Salamat, dali si Jenny. Ulit-ulitin na lang natin panood. Pwede naman kahit dalawang beses, ganun. Jenny Lynn, salamat Bunso Mygz Molino sa pag-heart ng comment ko. Ingat ka lagi. Salamat. Pinkit live. Live si AC Tita. Sige, mag-e-end na ako. Bye-bye. Bye-bye. Love you, love you. Naka-live na? Umpisa na siya? Bingket?
Ayan, Aloha. PM mo ako, Aloha, ha? Sagutin mo yan kung bakit mo ako sinisira. Wala akong sinasabing masama sa'yo dito. Pinapaliwanag ko rin yung side ko. Pinapaliwanag ko rin yung side ko. Kasi marami na nagsabi sa akin. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Ha? Baka sabihin mo naman sa ibang live, binabalahura kita, ha? Sinasabi ko lang dito. O sige, bababa na ako. Lipat tayo kay AC, mga kabunsuan. Time slot niya ngayon. Love you, love you. Lipat tayo kay AC.